Ah, ah. Guys, ang laki ng linta oh. Laki ng linta ni inahin oh. Tanggalin natin. Ah. Oh, laki, taba. Oh, haba. Haba guys, oh. Linta. Dikit na dikit guys, oh. Ah. Kaya matanggal. Ah. Ah, laki. Laki guys, oh. Haba oh. Dumikit agad sa kamay ko. Yan oh. Haba guys, oh. Linta. Guys, oh, linta oh. Haba oh. Marami na yan guys, dugo na na sip-sip sa kalabaw. Yan oh, kaya medyo mataba na siya.